So, yon. So, what's up again, guys? So, ano bang agenda natin today? So, ngayon, dahil gumana na yung ating Xbox 360, so nag-load na siya. So, papakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-install ng PlayStation Emulator sa inyong Xbox 360 na Jtag RGH. So, yon. May nag-request ito, hindi ko na siya makita sa comment section. So, matagal-tagal din kasi tayo hindi nakapaggawa ng vlog regarding dito sa mga tutorial ng Xbox 360. So, ngayon, ayan, ituturo ko sa inyo. Currently, meron na ako naka-install. So, ayan yun. Na-download ko na din siya ng cover. So, gamit ko is Aurora Dashboard sa ating RGH na Xbox 360. So, ayan. So, gumagana yan. So, yun yung mga games. Castlevania, yung mga paborito kong games before. Crash Bandicoot, Gran Turismo, Legend of Legaia, Marvel Super Heroes, yan. So, para makitang gumagana. Meron pa ako dito yung Nintendo emulator. Kasi gustong-gusto ko dati dyan laruin yung Donkey Kong 1, 2, 3 ata yun. Sa Nintendo before, yun ang gusto kong laruin yung Donkey Kong. Then sa PlayStation ito, Castlevania. So, para makita nyo gumagana, test natin. So, yan guys, working siya. So, yung graphics niya, tingin ko di naman nagbago yung graphics. So, try tayo ng iba. So, hindi ko na itetest lahat ng games na naka-install doon. Papakita ko lang sa inyo na working. Then, kung paano siya ma-install sa inyong Xbox 360. Try natin yung Marvel Super Heroes to. So, yun guys, working din. Test tayo ng gameplay.
Are you ready? Marvel Superheroes versus
So, yan, kita nyo naman gumagana yung mga games na download natin. Na nilagay natin doon. So, paano natin siya ma-install sa inyong Xbox 360. So, punta tayo sa PC. So, let's go. So, saan natin ma-download yung ating PSX emulator? So, punta lang kayo dito sa site na to. So, yan. Ito yung pinaka-emulator niya. So, hindi ko mailalagay yung link dito sa... <clears throat> Hindi ko mailalagay yung link dito kasi nagkakaroon ako ng violation sa YouTube pag naglalagay ako ng mga links. So para makuha niyo yung link siguro, message nyo na lang sa aking Facebook account. Yung Lance lang to na Facebook account. So, ito siya. Yan. Hanapin nyo lang yan, then message nyo ako dyan. Send ko sa inyo yung link. Kasi hindi ko siya mailagay nga rito.
Then, for the games, ito naman siya. Lagay ko na lang din yung link. Send ko na lang sa inyo yung link, message lang ako sa Facebook. Or, ang madali lang naman siya tandaan, cdromans.com, then PSX ISO. So, yun. So, download na natin. Pag download nyo lang to, pag na-download nyo na, magsasend yan ng zip file. So, ito yung sa akin na download ko. So, gagawin nyo lang yan. Ito yung mismong file niya. Naka-zip lang yan. I-unzip nyo lang. So, gamit kayo ng extractor. It's either WinRAR or sa akin kasi ginagamit ko 7-zip. Masanay ako sa 7-zip. Pero almost same lang yan ng WinRAR. So, yan. 7-zip, extract here natin. So, yan. Naka-folder na siya. Pakita ko nyo sa inyo yung laman. <clears throat> So, yan yung buong laman niya. So, yung ROMs, dito nyo lalagay lahat ng download nyo na games. Sa BIOS naman, meron na nakalagay. Covers, dito nyo lalagay yung mga covers nyo. Ang alam ko binabaksal dito na, ang binabasang cover dito is yung size niya 512 by 512 ata. Tingnan natin to. Properties details. Tama, ang dimension is 512 by 512. Pero yon, napag-download na rin ako ng mga covers pero hindi pa siya mabasa ng Xbox 360. So hindi muna tayo magpo-focus dun sa covers. Ang magpo-focus tayo dun sa game mismo. So yun. So lahat ng nag-download nyo na ROM, na games, for example, download na kayo dito. Ayan, download tayo ng isa. For example, ito. Download natin to. Download natin. Yan. Yan, lang natin matapos yung download niya para matest makakita nyo lang kung paano. So yan, na-download nyo na. So na-download nyo na, ito na yung file. Extract lang natin to ulit. Extract here. So itong dalawa, ito lang yung kukopyahin nyo dyan. Yung pinakababasahin dyan, ito, ilalabas na to. Yung dalawang, yung bin sa Q. Yan lang kakopy nyo. Copy. Sabay nyo ilalagay dun sa ROM. Yan, ganyan. Ganyan lang siya. Kailangan lagi magka-partner yan yung bin file saka yung Q para basahin ni emulator. So memory card project, may lumabas pa rito memory card project. Pero check natin kung paano to. Pero kadalasan naman ng game yun lang naman yung dalawa na yun. So after nyan, ito na yung mismong folder nyo ng PSX emulator. May laman na yan. So pakita ko yung sa akin, papakita ko sa inyo. Yung current ko na emulator. So ito na siya. So yung mga ROMs nandito na. Lagay ko na dyan. Yan, Castlevania, Crash Bandicoot. Itong ISO dito binabasa. Kailangan yung bin, yung mismong bin file. So Crash Bandicoot, delete na natin to. Saka yung ISO. Ang binabasa lang ni emulator, yung bin saka yung Q. Magka-partner talaga yan. Tulad nito. Sa Castlevania, yung Q saka yung bin file. Crash Bandicoot Collection, and then Gran Turismo, yan. So, yan. Magka-partner lagi yan Q saka bin para basahin ni Xbox 360. Si Persona, bin lang to, wala yung Q niya, kaya hindi binabasa. So, delete na natin to. So, yan. So, yan lang yung mga games doon. So, anong gagawin nyo next dyan? Gagawin nyo, ito yung buong folder na to. Is, ika-copy nyo na ngayon. Nailagay nyo na kung na-download nyo na. Madali lang naman eh. Extract nyo lang. Ito na yung laman niya sa emulator. Then, download ko yun ng games. Lagay nyo lang sa ROMs. Then, after nyan, ito mismong folder ng PCXR, ilalagay nyo na sa inyong external hard drive. So, pakita ko sa inyo kung paano. So, ito na yung ating external hard drive. So, nandito lahat. So, yung sa akin, nilagay ko sa games na folder. Pero, depende sa inyo. Kung meron kayong sariling folder ng emulator. Pwede ko din ilagay dito sa emulator. Then, gagawin nyo na ng game path sa inyong Xbox 360 para basahin ni Xbox yung emulator nyo. Sa akin, nakapat na tong emulator saka yung games. Kaya kahit saan ko ilagay yan is babasahin ng Xbox 360. Pero for now, dito ko muna nilagay sa loob ng games folder yung PC. Ito siya. Kinopy ko na dito yung mismong folder. Tapos yung ROMs, yan. So ito na yung mga games niya na pinakita ko sa inyo kanina. So yan. So yun na, nandun na siya sa games folder natin ng Xbox 360. So test na natin siya. Balik natin sa Xbox 360. Then pakita ko sa inyo ano sinasabi ko na game paths. So ano ba yung sinasabi ko na game paths kanina? So nandito tayo sa loob ng Aurora dashboard. So punta lang kayo ng settings. Then content. Punta kayo ng content. So kung papansin nyo, sa paths ko, sa manage paths, nandun na yung sinasabi ko kanina na game folder, yung games folder yan. Yung USB 0 na yan, yan yung aking external hard drive. So lahat ng USB 0 yan, nasa external hard drive yan, ibig sabihin. So nakapat yung mismong games folder, then yung lahat ng games sa loob ng games folder na yun is babasahin ni Xbox 360. Then yung emulator folder ko is nakapat din. So lahat ng laman nun babasahin din ni Xbox. So si Freestyle, pinat ko na rin si Aurora, si Dash Launch para pwede ko siyang i-run sa loob ng Aurora Dashboard, pati yung Xbox Classic. Xbox Classic, yan yung mga laman yan, puro Xbox Classic na games. Pinat ko na rin yan para basahin ng Xbox 360. So, kung hindi mabasa yung game na nilagay nyo or yung emulator na nilagay nyo, hindi mabasa ng Xbox 360, check nyo dito sa Manage Paths. Baka hindi nyo pa nagagawa ng path. Kaya hindi pa niya mabasa. Kailangan kasi nakapat yun dito para basahin ng Xbox 360. So, dahil nga nasa loob siya ng USB 0 games, babasahin na siya agad ng Xbox 360. So, dinownload ko na lang ito ng cover. So, paano mag-download ng cover? Tayo ng details, why? Download cover yan. So, para gumana yan, kailangan nyo gumawa ng account sa Xbox Unity. Gawa kayo ng account doon. Tapos, papasok nyo dito yon. Tayong settings sa assets. Property pala. So, yan. Yung Xbox Unity na account nyo, ipapasok nyo rito. Username. Then, magsasend ng API key yun. Yun yung ipapasok nyo rito. Then, pag naipasok nyo na yan, naipasok nyo na yung account nyo na yan, makapag-download na kayo automatically ng game covers pag nasa loob ng Aurora Dashboard. Sa freestyle, hindi na nagana yun. Kailangan nyo manual. Kasi hindi na updated ng freestyle. So, kailangan nyo manual mag-download ng game cover. Pero sa Aurora Dashboard, gumagana pa naman siya automatically. Basta connected sa internet yung Xbox 360. So, okay lang ba? Ang tanong, okay lang ba i-connect sa internet yung inyong Xbox 360? Okay lang, basta nasa loob kayo ng Aurora or Freestyle Dashboard. So, safe naman doon. Kasi naka-block naman. Ang importante, hindi ko connect sa Xbox Live. Kasi pwedeng mablock niyo yung Xbox 360. Dahil nga JTag din RGH. Basta nasa loob lang kayo ng Aurora Dashboard or Freestyle, pwede naman niyo i-connect sa internet yan. So, walang problema. So, yan. So, yun guys, ganun lang naman kadali maglagay ng emulator sa inyong Xbox 360. So, ito na yung mga games kanina nandoon. Yung Legend of Legaia, na try ko na rin to. Kaso, syempre, dahil nga emulator lang to, sobrang pixelated ng Legend of Legaia. Malabo siya. Etong mga Mortal Kombat, hindi ko pa na-try. Pero, tingin ko na magagana yan. Yung NESB, ito yung emulator ng Nintendo. Gumagana to. Na-try ko na to. Yung may laman naman to, may mga games na laman to. So, mamimili na lang kayo. Ayan, marami na siyang laman. Hindi ko lang alam kung ilan lahat, pero madami na to. Kasama na, pag dinownload nyo mismong emulator nung Nintendo, kasama na siya, yung mga laman ng games. Yan.
So, yun. So, paborito ko lang naman dito yung ano, yun nga, Donkey Kong. Kasi nilalaro ko sa ano, sa Xbox. Sa Xbox, sa Nintendo before. So, parang wala siya rito. So, yun guys, ganun lang maglagay ng emulator sa inyong Xbox 360. So, tingin ko naman successful yung activity natin today. So, siguro dito ko na puputulin yung vlog natin guys. So, kung may mga questions pa kayo, don't hesitate to comment. Then, yun. Kung ano naman, kung kaya ko naman, try natin gawa ng video. Para mas clear siya, para mas ma-clear, mas maliwanag yung explanation. So, yun. Saka yung mga ano naman, sumasagot naman ako sa mga comments. Kung may mga questions kayo, then nasisilip ko naman yun, then sumasagot naman ako doon sa mga questions regarding Xbox 360, Jtag, and RGH. So, yun. So, siguro dito ko na puputulin yung vlog natin, guys. So, see you again, guys, sa next vlog. Please like, comment, share, and subscribe to my channel. So, yun. So, thank you.